Ngayon, ang pinakamasama dyan, ma'am, gusto kong kausapin yung mga kapatid ko, ayaw niya ipakausap sa akin. Tapos, kinuha niya yung mga cellphone ng kapatid ko.
Hindi lahat ng lihim ay kayang itago habang buhay. Dahil minsan ang katotohanan, kusa itong lumilitaw, kahit gaano pa ito kagulo, kahit gaano pa karaming makapangyarihang tao ang gustong patahimikin ito. Ngunit paano ilalabas ng mga testigo ang lahat kung ang diumano'y kanilang mga cellphone ay kinuha na ng pulis para itago ang katotohanan at ilihis ang tunay na nangyari? Kung saan lingid sa kaalaman ng marami na ang dalawang saksi, ang magkapatid na Patidongan, ay kinumpiska ang kanilang mga cellphone, isang hakbang na ikinagalit ng kanilang kuya na si alias Totoy sapagkat nandoon ang mga posibleng katibayan na magpapakulong sa utak ng krimen. Isang taktika para tuluyang isarado ang kanilang mga bibig pagdating sa korte at posibleng matalo sa laban na ito. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Alam mo ba na hindi alam ng publiko ang isa sa pinakamalalaking detalye sa likod ng pag-uwi ng mga kapatid ni Totoy Patidongan mula sa Cambodia? Tahimik itong ikinubli sa likod ng mga opisyal na pahayag. Pero sa mga taong nakakaalam ng totoong nangyari, matagal nang may bumabalot na pagdududa. Isang pangalan din ang paulit-ulit na binabanggit ni Julie. Ito'y walang iba kundi si Police General Romeo Macapaz, ang dating hepe ng CIDG, dahil siya raw mismo ang pumapel para kunin ang kanyang mga kapatid. Una, hindi siya inatasan, hindi siya inutusan. Siya mismo ang nagpresenta. Siya ang nagsabing, "Ako na ang kukuha sa kanila, ako na ang bahala." Ito ang nakapagtataka dahil bago pa man pumasok sa eksena si General Macapaz, may malinaw ng nangyayaring koordinasyon. May usapan na sina Dondon at ilang matataas na opisyal ng DOJ. Kasama na raw mismo si Remulla. Kung saan may plano na, may linya na ng pakikipagtulungan na NBI na ang kukuha sa kanila. At higit sa lahat, may tiwala ang whistleblower sa ahensyang ito. Subalit biglang may sumingit daw, tahimik pero marahas ang dating. Pumasok raw itong si Macapaz sa eksena na tila ba may sariling layunin. Hindi siya parte ng orihinal na plano, pero siya raw mismo ang nagpakita ng interes. At hindi lang basta interes. Kumbaga sa larong chess, siya ang biglang humawak sa hari. Ang tanong, bakit? Bakit siya ang nagpresenta na kumuha sa magkapatid, gayong hindi siya bahagi ng unang koordinasyon? Ano ang pakay niya? At sino ang mga taong nasa likod niya?
Para kay Dondon, noong una'y tiwala pa siya. Ang iniisip niya, baka nga mas mabilis, baka mas ligtas, baka mas may access si General. Ngunit habang lumalalim ang kwento, lumilitaw na hindi lang ito basta boluntaryong pagtulong. Baliktad daw ang ginawa ni General Romeo Macapaz. Imbes na protektahan ang dalawang testigo, inaresto niya ang mga ito na parang napakabigat ng kanilang mga kaso. Kaya agad nagulantang si Dondon dahil hindi ito ang napag-usapan nila, hindi ito ang ipinangako, at mas lalong hindi ito ang inaasahan niyang hakbang mula sa isang taong dating mataas ang ranggo sa pulisya. Ang masaklap pa, habang nasa biyahe pa lang mula Cambodia pabalik ng Pilipinas, pinagkukuha ni Macapaz ang cellphone ng mga kapatid ni Totoy. At alam nating lahat kung gaano kahalaga ang cellphone na yon sa panahong ito. Hindi lang ito basta gadget, ito ang vault, ang taguan ng mga mensahe, recording, larawan, pangalan, screenshot, at lahat ng posibleng ebidensyang pwedeng magpatunay sa mga kasinungalingang matagal nang tinatago. Ayon sa ating mga nakuhang impormasyon, nandun daw ang mga text message ng ilang malalaking pangalan, mayayamang negosyante, ilang politiko at mga matataas na pulis. Mga taong maaaring sangkot sa pagkawala ng mga sabungero at di umano'y konektado kay Atong Ang. Ayon naman sa komento ng ilang netizen, posibleng tiningnan ni Macapaz ang mga cellphone habang nasa biyahe o mas malala pa dyan. Meron ding mga nagsasabing baka kinuha ang mga memory card sapagkat mabilis lang itong tanggalin at sinira ang mga ito para hindi na magamit sa paglilitis ng kaso. Sa kadahilanang kung mawawala ang mga ebidensya, mawawala rin ang katotohanan. Isang taktika raw para masigurong walang makakarating na pruweba sa korte. Gayunpaman, wala pang malinaw na katibayan na magpapatunay na ginawa ngayon ni Hepe, yan ay mga espekulasyon lamang mula sa taumbayan. Ngunit ang mas nakakabigla pa, sa halip na protektahan ang Patidongan Brothers, ipinahiya pa ni Macapaz si Dondon. Ipinamukha niya sa publiko na isa lang daw itong kasinungalingan dahil hindi raw sinabi ni Totoy na ang kanyang kapatid ay gumamit ng alias. Na parang sa tingin ni General, siya ay isang whistleblower na naghahanap lamang ng atensyon para sumikat ang kanyang pangalan. Sinagot naman ni Totoy ang mga alegasyong ito at sinabi niyang malinaw umano niya itong ipinaliwanag mula pa sa simula ng meeting. Ang hindi lang niya maintindihan ay kung bakit si Macapaz pa mismo ang tumawag sa kanya para siya ang kumuha sa kanyang mga kapatid sa Cambodia. Tapos ang ending ay sisiraan lang sila sa mata ng madla. Sinagot din ni Julie ang mga haka-haka na siya umano ang mastermind ng lahat ng ito at silang tatlo raw ang may pakana ng pagkawala ng mga sabungero. Ayon kay Dondon, paano siya magiging utak ng kasong ito kung hindi naman siya ang may-ari ng sabungan?
Paano daw nila masabi na siya ang mastermind kung isa lang siyang tauhan ni Atong, isang tuta na sumusunod lang sa kanyang amo? Kaya walang katotohanan daw ang lahat ng mga sinasabi ng ilang tiwaling opisyal mula sa kabilang panig na siya ang may kagagawan ng lahat, sapagkat wala umano siyang sapat na pera para gawin ang krimen na ito. Lalo na ang panunuhol ng milyon-milyong salapi sa ilang pulis para lang isagawa ang mga nakakagimbal na operasyon at pagligpit sa mga nawawalang sabungero. Kung ganito na ang laro ng mga nasa poder, paano pa magkakaroon ng lakas ng loob ang ibang testigo na lumantad? Ito ba ang uri ng hustisya na dapat nating asahan? Kung mismong ang mga nasa posisyon ay kaya palang baliktarin ang buong usapan, paano pa makakahanap ng liwanag ang kasong ito? Nagkatotoo na ba ang mga sinasabi ng publiko mula sa social media na gumagalaw na ang pera ni Atong? Na imbes na umusad ang investigasyon, tila lalo pang naliligaw ang landas ng katarungan. Marami tuloy ang nagsasabi na hindi na ito basta simpleng kaso ng pagkawala. Ito'y tila isang malawak na operasyon ng pananakip, pananakot at pagbura sa katotohanan na kinasasangkutan ng malalaking tao. At sa likod ng katahimikan ng ilang opisyal, sa likod ng mga press release na laging bitin at pilit na pinapakalma ang taumbayan, ay naroon ang pangambang may mga galamay ng gumagalaw. Hindi basta galamay ng tao, kundi galamay ng salapi. Salaping kayang patahimikin ang ilang bibig. Salaping kayang baguhin ang testimonya. Salaping kayang ilihis ang direksyon ng isang buong investigasyon. Kaya ang iniisip ngayon ng madla, hindi na lang basta kung sino ang may kasalanan, kundi sino ang mga binayaran, sino ang mga pinatahimik ang bibig, at sino ang tumanggap ng milyon-milyong pera kapalit ng pananahimik ng iba. Sa kadahilanang kung totoo ngang gumagalaw na ang salapi ni Atong at kung totoo ngang may mga tinapalan na ng suhol para hindi lumabas ang buong istorya, mas malala pa pala ito kesa sa inakala natin. Hindi na ito ordinaryong kasong kriminal. Ito'y isang nakakadismayang patunay na ang sistemang dapat sanay nagtatanggol sa mga naaapi ay unti-unting kinakalawang dahil sa pera. At kung walang gagawa ng paraan para isiwalat ang katotohanan, baka tuluyan na ngang mabura sa kasaysayan ang boses ng mga nawala at ang sigaw ng mga naiwan ay mananatiling nakalutang sa hangin ng walang hustisya. Kaya sa kasalukuyan, ang pag-uwi ng mga kapatid ni Julie sa bansa ay isang malaking tulong para sa mga naulilang ama, ina at asawa ng mga sabungero. At kung talagang nagsasabi ng totoo, ang tatlong magkakapatid na Patidongan, maaring sila na ang makakapagpakulong sa mga taong handang kumitil ng buhay para lang sa kanilang pansariling interes. Ikaw, Ano sa tingin mo ang diumano'y pagkuha ni Macapaz sa mga cellphone ng dalawang kapatid ni Dondon? Totoo kaya ang hinala ng ilang netizens na habang nasa biyahe pa lang sila ay sinisilip na niya ang laman ng mga ito? O mas malala pa, na baka raw tinangka niyang alisin ang mga memory card para tuluyang mabura ang mga ebidensyang posibleng magpabagsak sa mga nasa likod ng malaking kasong ito? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.